Ipinahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior nitong Lunes na handa na ang Pilipinas sa transisyon nito patungo sa pagiging isang upper middle income na bansa. Sinabi niya ito sa kanyang keynote speech sa Philippine Development Forum o P D F twenty twenty-five sa Mandaluyong, kung saan nananawagan siya ng mas matibay na pagtutulungan sa mga kaakibat upang matiyak ang inklusibo at tuloy-tuloy na pag-unlad. Binigyang diin ng Pangulo na kailangan sabayan ng mga reforma ang pag-unlad ng ekonomiya ng bansa, mga reformang may pananagutan, may pagkakahanay sa pambansang layunin at national ownership. Ipiniliwanag din niya na ang ganitong tagumpay ay nangangailangan ng mas malalim na ugnayan batay sa iisang layunin, mas mahusay na koordinasyon at mas matatag na pagsasanib puwersa sa pagitan ng pamahalaan, mga development partner at pribadong sektor. Hinimok din niya ang lahat ng ahensya ng pamahalaan at mga stakeholder na isalin sa konkretong aksyon ang mga diskusyon sa forum.